Hey, buksan na namin. For today's videos.
So, for this video, bubuksan na namin. Isang buong taon namin inipon. O-open na namin. Sobrang saya kasi nakapag-ipon kami ng ganito. So, ayun na nga. Hirap na hirap kami buksan itong baboy na ito. Parang ayaw pa mabukas. Kasi iniingatan namin yung pera baka mabunting or makutsilyo namin. Eh di sayang lang. <laughs>
Ay, isang ganun.
Kaya sobrang tagal namin bubuksan tong forward muna natin para bumilis yung pagbubukas. Let's go! Oh, ayun na nga, nabuksan na namin. Ito na yung exciting part na ibubuhos na yung laman. Ayan, sarap magbuhos. Kitang-kita mo naman yung buhos din. Ang ingay ng mga barya. Parang mas marami pa yung barya kaysa sa papel. Sobrang saya kasi nakapag-ipon kami ng ganito. Kalaki. Ayan, tamang taktak ako dyan. Kala ko may mahuhulog pa eh. Pala wala na. Ayan, nakita namin yung buong laman ng alkansya namin. Yung montage. Angas ng montage namin. Ayan, sobrang saya namin. Parang gusto na namin titigan. Ayaw na namin bilangin. Simulan natin ang pagbibilang na napakahabang video kasi nito. Kaya, fast forward ulit.
Eh guys, natapos na yung pagbibilang namin. Napakaraming barya.
So guys,
Tinatala namin kung magkano yung kinalabasan.
13,685 kami. <laughs> Hey, natapos din ang bilangan.